Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radio, tunay na radio, angat sa musika at balita, musika at balita, Brigada News FM. Broadcasting. From the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang Bayan Isang Tahar Sabay-sabay nating palakasin ang tulong trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Manila, the music and news authority. Mga ng ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng Tanghali. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Sa narito na ang Brigada Balita, nationwide sa Tanghali. At ngayon... Narito ang inyo mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada News Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Brigada Balita Nationwide. Sa Brigada Bagyong Ramil, Bagyapang Lumakas. Lugar na nakasignal number one na dagdagan pa. Batangas Representative Leviste, pinangalanan ng isang DPWH Undersecretary na di umano'y konektado sa mga kontratista. Ang Department of Health naman mga kabrigada, humarap na sa ICI. Bilang ng mga super health centers na hindi pa rin gumagana, nadagdagan pa. Health Secretary Herbosa pinabulaan ng magkaka dahil sa mga influenza-like illnesses sa bansa. Mga pangunahing sementeryo naman sa bansa ho natin. Ama, naglabas na ng mga guidelines para sa mga bibisita sa papalapit na undas. At ang MMDA, lilimitahan na rin sa weekends ang mga sales sa mall para sa holiday season. Mall hours naman, ia-adjust din. The nationwide satang hali buong puso buong puso kasama ang buong persona ng brigada, news FM, brigada news fm philippines in the heart of changing lives helping and inspiring people to achieve to a achieve better life, life. kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Magandang Tanghali, Pilipinas, Luzon, Bisaya, at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Araw ng Biyernes, Kabrigada, October 17, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. Brigada Leo Navarro Malikden. Brigada Balita Nationwide. Sa Brigada Balita Nationwide. -brigada, na ni Batangas Representative Leandro Leviste, si Department of Public Works and Highways Undersecretary Ari Perez. Nasangkot daw sa mga irregularidad sa bidding at procurement ng proyekto sa ahensya sa panayam ng Brigada News FM Manila kay uh, Congressman Leviste, sinabi nitong nagkaroon daw ng meeting ang mga DPWH official sa mga kontratista sa labas ng kagawaran. Anya may history si Perez sa mga issue sa procurement at may isa parang opisyal ng nasabing ahensya na sangkot din sa inihinalang kickback mula naman sa mga kontraktor. Hindi lang po si USEC Ari Perez ang may connection. Ibang nagsabi sa akin na isang USEC pa ng DPWH ay nakaroon ng meeting at may hinihingi at yung contractor yung nagsumbong. Anya mga kabrigada, ang mahalaga ay magkaroon ng transparency at ibaba ang presyo ng mga proyekto upang wala ng pondo para sa mga kickback. Anawagan din siya kay DPWH Secretary Vince Dison na ito pa rin ang pangakong ilabas ang detalyadong budget ng bawat congressional district bilang bahagi ng reforma sa ahensya. Muli, ayaw kong gawing ito tungkol sa mga personalidad mm. dahil kakapalit na lang ng mga opisyalis ng DPWH Kung papalitan natin to muli, ay baka wala nang gustong magtrabaho mm. sa DBWH. Oh. Ang ang dapat po, structural reform. Mm. Ibaba ang presyo at maging transparent tayo para kahit sino ang nakaupo, hindi natin dapat pagdudadahan na may kickback. Ang solution ko muli ay huwag palitan mm. ang mga nasa DPWH dahil ang kailangan lang transparency mm. and ibaba ang presyo para wala ng budget pa. A, brigada, ang tinig ni Batangas Representative Leandro Leviste. Bagong bago kada balita nationwide. Bilang naman ng mga super health centers na non-operational. Nadagdagan pa. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo. Brigada. Report. Brigada Leo, umakyat pa sa 300 ang bilang ng mga super health centers na nadiskubring non-operational. Itong ibinahagi ni Health Secretary Ted Herbosa sa kanyang pagharap sa Independent Commission for Infrastructure ngayong biyernes. Ayon kay Herbosa, 878 na super health centers ang pinondohan ng Health Facility Enhancement Program. Mahigit limandaan dito ang kompleto na habang tatlundaan ang ongoing pa ang construction kung saan karamihan ay nasa Luzon. Nang suriin ng DOH, ang limandaang completed super health centers tatlong daan ng non-operational habang ang ilan na idineklarang completed ay phase 1 pa lamang. Paliwanag ni Herbosa, wala silang nakikitang anomalya pero kaya nagiging non-operational ay dahil sa problema sa tubig at kuryente dahil LGU dapat ang namamahala dito. Ang parte lamang ng DOH ay i-grant para itayo ang mga super health centers. Susuportahan naman ng ICI ang pagpapatuloy ng investigasyon ng DOH. I-activate na rin ng DOH ang Citizens Participatory Audit dahil simula ng isa publiko ng DOH ang investigasyon. Nakakuha na ito ng reports mula sa publiko tungkol sa mga nakatenggang super health centers. Mula dito sa ICI in the heart of changing lives sako sa Brigada gigusto dio ng 15.1 Brigada news of manila the music news of balita nationwide kapatala mga kabrigada petition para sa rate of kalikasan hinggil sa mga flood control projects aba natanggap na ng DBM ang pagtugo naman dito ipinauubaya na sa Solicitor General Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo. Brigada. brigada. Report. Kinumpirma ng Department of Budget and Management na natanggap na nila ang kopya ng petisyon at direktiba ng Korte Suprema kaugnay ng rate of kalikasan na may kinalaman sa mga flood control project ng pamahalaan. Ayon sa ahensya, ipinauubayan na nila ang kaso sa Office of the Solicitor General na siyang kumakatawan sa pamahalaan sa mga ganitong usapin. Tiniyak ng DBM na patuloy nilang isusulong ang transparency, accountability at tamang paggamit ng pondo ng bayan sa lahat ng proyekto at programa ng gobyerno. Nabatid na inatasan ng Korte Suprema ang Office of the President at iba pang ahensya ng pamahalaan na magsumite ng paliwanag sa loob ng sampung araw matapos matanggap ang abiso. Kabilang sa mga pinagpapaliwanag ng SC, ang Kongreso, DBM, DPWH, DENR, DILG, MMDA, River Basin Control Office, mga lokal na pamahalaan at mga kontratistang sangkot sa flood control projects. Ang petisyon ay inihain ng ilang abogado at environmentalist noong September na humihiling ng mas maayos sa pagpapatupad at pamamahala sa mga proyekto sa flood control pati na rin ang paglalatag ng komprehensibong plano para sa pangmatagalang solusyon sa pagbaha sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Saragan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Rapid. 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 Nagdagpang balita mga kabrigada, pinagulaanan ni Health Secretary Ted Herbosa ang kumakalat na umano'y planned lockdown sa Metro Manila dahil sa tumataas na kaso ng influenza virus. Ayon sa kalihim, walang flu outbreak ang meron ay influenza-like illnesses o mga sakit tulad ng ubo, sipon at trangkaso ang kumakalat ngayon dahil tag-ulan. Season daw ngayon ang naturang mga sakit na nakukuha sa pamamagitan ng respiratory spread. Dagdag pa ni herbosa. Minomonitor na ito ng Department of Health. Pagamat hindi kailangang magdeklara ng lockdown dahil sa influenza like illnesses pinapayuhan pa rin ang publiko na magsuot ng face mask at manatili na lamang sa bahay kung may sakit. Umahataw Brigada Balita Nationwide. Brigada Nationwide. Sa Brigada, mananatili sa kustodiya ng Senado ang kontratistang si Curly Discaya. Matapos si Basura ng Pasay City RTC ang kanyang petition for writ of habeas corpus. Pinumpirma ng kanilang abogadong si Attorney Cornelio Samaniego III ang desisyon ng korte pero tumanggi itong magbigay ng karagdagang detalye or komento. Ayon pa sa Pasay RTC, Walang basihan ang aligasyon ng company Diskaya na nagkaroon ng grave abuse of discretion ng Senado sa pagpataw ng contempt order laban sa kanya ang September 18 nang i-contempt si Diskaya ng Senate No Ribbon Committee matapos siyang mahuling nagsisinungaling sa investigasyon kaugnayan ng flood control scandal. Brigada Balita Nationwide. Mga walang Senador, naniniwalang pagpapakulong lang sa mga sangkot sa anumalya ang magpapabalik sa tiwala ng publiko. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo. Brigada. Iginit na Sen. Bam Aquino na hindi lang basta maling paggamit ng pondo ang siyang pinag-uusapan tuwing may anomalya nga sa proyekto ng gobyerno. Ayon sa senador, sa mga ganitong panahon din daw kasi pumapasok ang usapin tungkol sa tiwala ng taong bayan. Kaso dun nga nito, kung pag-uusapan daw ang tunay na hustisya, sinabi ng senador na mahalagang makulong na ang mga sangkot sa anomalya. May ibalik ang pera at mabagong sistema sa pamamagitan ng nito. Ayon kay Aquino, may babalik ang tiwala ng taong bayan sa gobyerno na siyang nawala dahil sa isyu ng korupsyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortes ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Musical News of Full Team. naman ang mga napaulat na nasa way sa Cebu Quake, umakit na sa 79 ayon yan sa NDRRMC. Brigada Kat Austria, ibrigada mo! Brigada. Tumaas pa ang bilang ng mga napaulat na nasawi sa magnitude 6.9 na lindol sa Cebu. Batay sa pinakahuling ulat ng NDRRMC, umakyat sa 79 ang kabuang bilang ng mga nasawi mula sa 76 kahapon. Tinatayang mahigit 5,000 mga residente naman ang nananatili pa rin sa mga evacuation centers mula sa 747,000 individuals sa apektado. Iniulat din ng NDRRMC na 7,200 na ang totally damaged habang nasa 126,000 naman ang partially damaged. Samantala, umabot na sa 417 milyon ang halaga ng tulong na naipamahagi ng pamahalaan sa mga pamilyang naapektuhan ng nindol. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kaf. Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila The Music and News Authority Mga kabrigada, dumako tayo sa Brigada News FM Cebu Si Pangulong Bongbong Marcos muling binisita ang mga biktima ng lindol sa Cebu Brigada Iris at Well Depositario i-brigada mo Brigada, Brigada. <laughs> Report Muling binisita ngayong araw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga biktima ng malakas na lindol dito sa Northern Cebu. Layunin ng pagbisita nito upang personal na makita ang nagpapatuloy na rehabilitasyon matapos tumamang 6.9 magnitude na lindol noong September 13 nitong taon. Dumating ang Pangulo Bandang alas 10 ng umaga at kaagad na ininspeksyon ang mga itinayong family tents at mga modular smart houses kasama sa paglilibot ng Pangulo sina Cebu Governor Pamela Baricuatro, DSWD Secretary Rex Gatchalian, DPWH Secretary Vince Dizon at iba pa. Pinangunahan ng Pangulo ang pag-turnover sa first ever Bayanihan Village sa Cebu bilang bahagi ng Whole of the Nation Response upang maasi sa mga earthquake victims upang agad na makarecover mula sa trahedya. Ang Bayanihan Village sa San Remyo na unang gabinisita ng Pangulo na kinabibilangan ng 45 mga modular shelter units na itinay yaw na Department of Human Settlements and Urban Development personal ring sinuri ng pangulo ang sitwasyon ng mga sibuano na naging biktima ng malakas na pagyanig kasama sa bibisitahin ng pangulo ang Cebu Provincial Hospital sa Cebu City at ang 10 City sa Barangay Cugon una nang sinabi kaninang umaga ni DSWD Secretary Gatchelia na mayroong limang mga 10 City ang itinayo sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng pamalaan na maaring matuluyan ng 1000 227 na mga pamilyang biktima ng lindol. In the heart of changing lives, ako si Brigada Aires at well depositario ng 90.7 Brigada News FM Cebu, the music news authority. Samantala, adjusted mall hours at road work suspension sa Metro Manila. Ipatutupad sa holiday season. Brigada Katrina Honson, i Ipinag-utos ng Metropolitan Manila Development Authority ang adjusted mall hours sa Metro Manila simula November 17 hanggang December 25, 2025. Ito ay patutupad tuwing lunes hanggang biyernes mula alas 11 ng umaga hanggang alas 11 ng gabi bilang bahagi ng paghahanda para sa inaasahang trapiko sa Kapaskuhan. Hindi sakop na adjustment ang mga weekends at holidays kung saan mananatili ang regular mall hours. Ang uh, mga mall-wide sales naman ay papayagan lamang tuwing Sabado at Linggo. Kasabay nito, Magpapatupad din ang MMDA ng moratorium o pansamantalang suspensyon sa mga road excavation activities sa pangunahing kalsada ng Metro Manila simula November 17 hanggang December 25. Ang suspensyon ay hindi sasaklaw sa mga flagship projects ng gobyerno, flood control projects at mga emergency repairs. At mula December 20 naman ay papayagan ng mga provincial buses na dumaan sa EDSA mula alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Samantala, mula December 24 hanggang January 2 ay pahintulutan ng 24 oras operasyon ng mga bus sa EDSA. Ang mga hakbang na ito ay inilatag sa isang pagpupulong na pinangunahan ni MMDA Chairman Attorney Don Artes kasama ang mga kinatawan mula sa Department of Public Works and Highways National Capital Region at mga mall operators upang matugunan ang inaasahang holiday congestion. In the heart of changing lives, ako de Brigada Katrina Onson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News. Also working Brigada Palpita nationwide. Kagat balita mga kabrigada ang Manila at South Cemetery. Naghahanda na para sa papalapit na undas. Brigada Yanely Balakyot, i-brigada mo. Brigada 5 Report. Naglabas na ng official schedule at guidelines sa Manila North at South Cemetery bilang paghahanda sa nalalapit na undas 2025. Magbubukas ang mga pangunahing gate ng sementeryo simula October 29 hanggang November 2 mula alas 5 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Pinalalahanan ng publiko na sundin ang mga alituntunin para sa kaligtasan, kaayusan at kapanatagan ng lahat ng bibisita. Sinabi ng dalawang pamunuan na mahigpit nitong ipinagbabawal ang lahat ng uri ng nakalalasing na inumin, matatalim na bagay, malalakas na sound system at iba pang maaaring makasagabal sa kaayusan. Bukod dito, hindi rin paihintulutang pumasok sa mga araw ng pagdalaw ang anumang uri ng sasakyan kabilang ang motor, e-bike, scooter at monocycle. Magpapatuloy ang operasyon ng dalawang tanggapan pagkatapos ng holiday sa November 3. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Yanali Balakyot ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music News, Brigada Balita Nationwide. Brigada Weather Update. Weather Update. Kabrigada, bahagya pang lumakas ang bagyong ramil habang ito'y nasa karagatan. Uli itong namataan sa layong 760 km silangan ng Biracatanduanes, taglay ang lakas ng hangin na aabot sa 55 km bawat oras at bugsong papalo ng hanggang 70 km kada oras. Ahil nasa dagat pa mga kabrigada, inaasang lalakas pa ito bago tumuntong sa tropical storm category. Sa araw ng linggo, inaasang magla-landfall ito sa bahagi ng Aurora o dili kaya sa Quezon bago lumabas ng Philippine Area of Responsibility sa gabi or hapon ng lunes. Sa ngayon, nadagdagan pa ang mga lugar na nakapaloob sa Tropical Cyclone Wind Signal Number 1. Kabilang na rito ang mga sumusunod, eastern at southern portion ng Quezon. Kabilang na ang Polillo Island, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Burias Island, Tikau Island, Northern Samar, Northern Portion ng Eastern Samar at Northern Portion ng Samar. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali, Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. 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 Sa tanghali. Balita Nationwide. Sa Gada Balita Nationwide. Mga kabrigada, brigada inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Brigada Balita Nationwide. Ang mga balitang hatid sa inyo ng Baksan Capsule at ng Mom's Love ES1 Capsule. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. At Brigada Leo Navarro Malikder Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News F. FM Manila, the music and news authority. Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang pahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika sa at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.